Ngayong araw sa Araling Panlipunan, ngayon pag-aaralan natin ang pagsilang ng kilusang propaganda dito sa Pilipinas. Sa araw na ito, ang layunin ng ating aralin ay ito. Basahin nyo. Yan. So pag-aaralan natin ang pagsilang ng kilusang propaganda or yung mga propagandista na kilala or nakilala dito sa Pilipinas. Sino-sino nga ba ang mga propagandista noong panahon ng Kastila? Sino-sino nga ba ang mga lumaban sa mga Espanyol sa malinis at uh, liberal na paraan? Okay? Pag-aaralan natin yan at may papanood ako sa inyong video in three, two, one. Baliktad. Video, pasok!
Ang pagbitay sa Gomburza ay nagpasidhi ng damdamin ng nasyonalismo ng mga Pilipino. Hinangad nila ang pagkakaroon ng reforma o pagbabago sa katayuan nila sa lipunan. Nagtatag sila ng mga kilusan upang maisakatuparan ang mga ito. Itinatag ang kilusang propaganda noong taong eighteen eighty-two. Ang samahang ito ay gumamit ng panulat, papel at karunungan upang maipaabot ang kanilang karaingan sa mga kinauukulan sa mapayapang paraan upang maiwasan ang pagdanak ng dugo. Ang mga layunin ng kilusan ay ang mga sumusunod. Una, maging pantay ang mga Espanyol at Pilipino sa harap ng batas. Ikalawa, gawing lalawigan ng Espanya ang Pilipinas. Ikatlo, magkaroon ng kinatawang Pilipino sa Kortes ng Espanya. Ikaapat, italaga ang mga Pilipinong pari sa mga parokya. At ang panghuli, magkaroon ng karapatang pantao ang mga Pilipino. Ang mga kasapi ng kilusan ay tinatawag na propagandista. Sila ay matatapang na sumulat ng mga artikulong naglalaman ng pang-aabuso ng mga Espanyol at ang kaawa-awang kalagayan ng mga Pilipino. Si Graciano Lopez Jaena ang unang punong patnugot ng La Solidaridad. Siya ay isang mahusay na orador at manunulat. Sa kanyang mga akdang Fray Botod, Esperanza at La Hija del Fraile, ay tiniligsa niya ang katiwalian ng mga praile. Kabilang din dito si Jose Rizal na gumamit ng pangalang Laong Laan at Dimasalang sa kanyang pagsulat sa kilusan. Higit siyang nakilala sa kanyang dalawang nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Tinuligsa niya ang katiwalian sa panahon ng Espanyol. Inahalintulad niya ito sa sakit na kanser na unti-unting sumisira sa lipunan. Ang kanyang nobelang El Filibusterismo ay nihandog niya sa Gomburza na lalong nagpagising sa damdaming makabansa ng mga Pilipino. Tinagurian namang pinakadakilang manunulat ng kilusang propaganda at isang mahusay na manananggol, si Marcelo H. Del Pilar. Binuksan niya ang isip ng mga Pilipino magkaisa upang labanan ang mapang-aping ginawa ng mga Espanyol. Binuo niya ang Diaryong Tagalog, isang pang-araw-araw na pahayagang tumutuligsa sa katiwalian ng mga Espanyol. Gumamit siya ng pangalang Plaridel sa kanyang pagsulat at nakilala siya sa kanyang mga akdang Dasalan at Tuksohan, Kay Ingat Kayo, at Sagot ng Espanya sa Hibik ng Pilipinas at iba pa.
Ang,
Ayan na, at dito na papasok yung mga pen name o sagisag ng ating mga propagandista. Kasi hindi naman nila gagamitin yung tunay na pangalan nila eh. Makikilala sila eh. Kumbaga sa M L, gumagamit tayo ng I G N or in-game name. Noong unang panahon, yung mga propagandista, para hindi sila makilala or hulihin agad ng mga Espanyol, gumamit sila ng sagisag or pen name. Una, ito. Si Jose Rizal gumamit ng, at si Marcelo del Pilar gumamit ng, bakit Plaridel? Kasi binaliktad niya lang yung Del Pilar. Binaliktad niya lang yung Del Pilar, ginawa niyang Plaridel. Ginambol niya yung word na Plaridel, di ba? Ang galing. At si Graciano Lopez Jaena naman ay, ayan. At ito pa ang iba't ibang pen name or sagisag na ginamit ng ating mga propagandista.
ang ilan pang kilalang propagandista at ang kanilang pangalan sa panulat ay sina Antonio Luna o Taga-Ilog, Juan Luna o Buwan, Jose Maria Panganiban o Humapa, Maria Ponce o Tikbalang, Naning at Kalipulako at iba pa.
Okay, ulitin natin. Sino-sino nga ba ulit yung tatlong propagandista na tinalakay sa video? Una, si Doktor Jose Rizal. Pangalawa, si Marcelo del Pilar. At ang pangatlo ay si Graciano Lopez Jaena. Okay. Yaan ang tatlong pinakasikat or pinakakilalang propagandista noong panahon ng Espanyol. At kung may matatawag tayong Big Three noong panahon ng Kastila, sa tingin ko silang tatlo talaga yung Big Three noong panahon ng Espanyol. Kasi kumpletos recados yan eh, silang tatlo eh. Sila yung nagtatag ng La Liga Filipina. Pag-uusapan pa natin yan. Ah, kumbaga, kumpleto na talaga si Rizal, isang nobelista, tagasulat ng novel. Si Del Pilar, si Marcelo del Pilar, siya yung tagasulat or kinatatakutang journalist. At saka si Graciano Lopez Jaena, kilalang orador. Talagang magaling talaga siyang magbigkas ng mga tula, ng mga pahayagan, talagang napapabilib niya lahat. Siya yung nagbigkas ng orada dun sa Spanish. Sinabi niya lahat dun kung paano naghihirap ang mga Pilipino. Hmm, pinahihirapan ng praile, di ba, nang walang sistema. Sa kanyang boses, sa kanyang tinig, nailahad niya lahat yun. At boom, may natutunan ka na naman ngayong araw sa Araling Panlipunan. Huwag niyong kalilimutan yan, ha. Importante itong pinag-aralan natin ngayon kasi kung hindi dahil sa kanilang tatlo or sa kanilang mga propagandista, ay hindi magkakaroon ng kaalaman ang mga Pilipino noong unang panahon para tumiwalag or lumaban sa mga dayuhang mapang-api at mapang-abuso. Ayan. At dahil dyan, huwag kalimutan, sagutan itong mga tanong na ipa-flash ko ngayon. Ayan. So, yun lamang sa araling ito. Mag-iingat kayo palagi. Paalam!